Oh, hello guys! Ayun, o sabi ko po sa inyo, meron akong very special guest ngayong araw. Meron po tayong kakolab na sa YouTube na madalas po ay nagtatakel nitong issue sa Eat Bulaga. None other than Attorney Rene Bueno. Kamusta po, Attorney?
Okay, magandang araw po sa inyong lahat, sa mga subscribers ni Models of Manila, si Mr. Gamboa.
Hello po. Thank you, Attorney. Oh, so ito, diretso po tayo. Ito pong nilabas ng korte sa Marikina. Okay? Ano po ang reaction nyo dito? Ano po ba itong injunction na inilabas sa Marikina?
Itong injunction, sa pagkakaalam ko, base sa mga balitang lumabas sa newspapers at sa YouTube channel na rin, ay ito ay isang injunction that is considered as preliminary prohibitory injunction. So, ibig sabihin, yung preliminary prohibitory injunction ay isang uri ng injunction na kung saan pinipigilan mag-perform ng certain or particular acts yung kalaban ng complainant o ng petitioners in order to prevent further damage and injury on the part of the complainant and the petitioner.
Complainant.
Habang dinidinig yung main action na isinampa ng mga complainant. Sa kaso ng injunction na inisyu ng korte, this is a permanent in character. Ibig sabihin, since this is a provisional remedy or ancillary remedy, hindi mo pwedeng i-apela yan.
Okay.
Because that is an interlocutory order. So habang tumatakbo yan, kahit umakyat yung main action, yung copyright infringement, yung
Unfair, ano, competition,
unfair competition, kahit iakyat mo yan sa Court of Appeals, kahit iakyat mo pa yan doon sa Supreme Court, hindi matitinag yung injunction because that is a provisional remedy and is not subject of an appeal because that is treated as an interlocutory order.
yung injunction. <laughs> Yung pala yun.
Okay.
Ba't po pati yung trademark na naidamay, pati yung hindi na nila pwedeng gamitin yung pangalan, and ano, yun po yung tanong ng kabila, tingin nyo. Pwede po ba yung ganun? Or kasi it causes damage doon sa ano?
Oh, kasama na yun doon sa complaint nila eh.
Oo.
Sa copyright eh.
Okay.
Malamang kasama yun. Kaya nag-issue ng injunction, no? Prohibitory injunction.
So kahit ihiwalay.
Although hindi ko nabasa yung complaint. <laughs> Malamang kasama yun doon.
<laughs> Sige po.
<laughs>
<laughs> Okay, sige po. Tas ito po yung mga ano, kasi ito yung mga naging desisyon ng korte, di ba? So bawal nang gamitin yung Eat Bulaga at EB doon sa mga shows.
Mm. Mm.
Tapos ito, nanalo din sila ng ano sa mga damages worth 3 million pag tinotal po yung lahat.
Mm. Mm. Mm.
Ang marami ding nagtatanong sa akin, di ba ang kinomplaint ng TVJ is for 21 million? So bakit po ba ganun?
Oo.
Bakit saan ba nagbabase yung korte? Bakit 3 million o bakit?
Ano yan eh, that is within the exclusive discretion na yan Discretion ng court yan kung magkano talaga ang ibibigay sa yung danyos. Wala kasing specific rule dyan kung how much dapat ang ibigay sa'yo. So, discretion ng korte yan eh.
So yung final ng TVJ na 21 million, yun yung sarili nilang computation.
Oo, yun ang computation nila.
Oo.
Pero sinabi ng judge na 3 million lang, so 3 million lang pababayaran sa'yo. Anyway, that is subject to an appeal, yung main cause, yung main action na yan. So, pwede pang mabago yan.
So, ano po ang mga pwedeng next step ng TAPE ngayon pong natalo po sila dito sa Marikina RTC?
So, <laughs> kunwari lang, kunwari may ibang kaso similarly situated, no? Hindi yung TAPE tsaka TVJ.
Okay, sige po.
Kunwari parehong-pareho.
Kunyari parehong-pareho, sige po.
Parehong-pareho. So, kung if I were in the position of <laughs> the losing party, palagay mo si XYZ Corporation ako, ako'y nag-infringe ng trademark or copyright, tapos natalo ako, na-issuehan ako ng injunction, writ of injunction.
Opo.
So, tapos ko i-contest ko yung injunction ng trial court. So, sa akin, considering na preliminary injunction yung inisyu sa akin, so hindi ako pwedeng mag-apila, no, because the order is considered as interlocutory. So, if I were the lawyer of XYZ Corporation, I would file a petition for certiorari. Certiorari ang tawag namin sa law school dyan. Of which, ang sasabihin ko, oh, mali si judge. No, nag-decide ka outside of the law. Ano, it is not within the bounds of the law, and you acted with grave abuse of discretion amounting to lack of jurisdiction. Therefore, your decision is null and void.
Saan po nila pwedeng i-file yan?
Pwede kong i-file yan sa Court of Appeals, to based on the rules of court, pwede kong i-file sa Supreme Court, no, depending on the circumstances, depending on the urgency of the matter. So, yun ang mangyayari doon.
Pero nasabi niyo po medyo mahirap yung
Ano yan, medyo may kahirapan yan.
<laughs> Opo.
So, kung palagay mo si ABC na trio comedian ay ang nauna na, na-issuehan <laughs>
Oo. Yung injunction.
ng injunction in their favor. So, ang hirap ng baligtarin, no? Kasi hanggang makarating sa Supreme Court, the injunction will remain there, no, habang naghi-hearing. So, patuloy nilang magagamit yung injunction na yun at hindi mo pwedeng galawin yan.
Gagamit yung injunction na yon. So ang pwede lang directly na iapila is yung nandun sa copyright.
Yung main action.
Yung main.
O, yun lang ang pwede mong iapila.
Oo, yung main. Yun lang.
Kasi dalawa yan, di ba sinabi ko, preliminary injunction is different from injunction as a main action.
Opo.
Kasi pag nag-file ka ng injunction as a main action, pwede ka ding mag-prayer for the issuance of the preliminary Injunction. So magkaiba kasi yun. Main action is the injunction with prayers for the issuance of TRO or preliminary injunction. So may mga ganong sitwasyon. But in this case, kung main action yung injunction, that is subject of an appeal. Magkaiba yon. Pag main action, pwedeng iapila.
Iapila.
Bago mag-apila yan sa Court of Appeals, magpa-file muna yan ng motion for reconsideration doon sa RTC na nag-decide na mag-issue ng injunction if that is a main action.
RTC. Ito po sa TVJ, hindi. Mukhang Okay.
Provisional remedy yan eh. Oo, mukhang provisional remedy eh.
So doon sila doon sa ano, certiorari. Ano?
Oo, so kung ako yung ano, abogado, so, kunyari may similar na kasong ganyan, so kung hindi ako makakapag-apila, papasok ako sa Rule 65 ng Rules of Court na kung tawagin is certiorari.
Rule 65. Oh, pwede po bang sabay gawin yon? Magpa-file ako para doon sa copyright ng apila, tapos magpa-file din ako nung sa Rule 65.
Pwede naman.
Pwedeng dalawang nilang.
Appealable kasi yung ano eh, yung main action eh. Tapos ang i-contest ko yung ano eh, yung injunction eh.
Okay. Ah, so dalawa. <laughs> Dalawang dalawang ruta pa yon.
Oo, so sasabihin ko grave abuse of discretion yung injunction mo, si 65 kita.
Okay. So kumbaga dalawa pa palang hiwalay ang mangyayari diyan kaysa isa lang na ano.
Oo. Oo.
So ang gulo pala, ang dami palang mga
Kasi yung 65 is not a mode of appeal eh. It is not an appeal. No, it is an extraordinary remedy on the part of the losing party.
extraordinary remedy.
Oo.
Oo, oo.
Iba yung apila.
Ano pinakaiba po nun pag extraordinary remedy?
So, ang ibig sabihin, pag extraordinary remedy doon, hindi na yung losing party ang kinakalaban mo doon, kundi yung husgado na na nagdesisyon ng pag-issue ng injunction.
Ah, yung karakter na nung ano, parang ganun po ba?
Oo, tapos umabuso siya doon sa ano, sa pag-perform niya ng functions niya and powers niya, it is no longer within the bounds of the law.
Oo. Authority niya.
Yun ang kina-question mo ngayon, yung grave abuse of discretion amounting to lack of jurisdiction. Whereas sa appeal, ang kina-question mo, it's either a question of fact or question of law or a combination of question of fact and law.
Sa merits nung kaso. Hmm.
Yun yung apela. Pero sa <laughs> certiorari, sa 65, ang kina-question mo, abuse of discretion.
Yung judge na.
Oo, nilalabanan mo yung tribunal, yung court, yung officer.
<laughs> No, ang bigat pala.
<laughs> So, mag-iiba ng ano yun.
<laughs> Opo.
Pag nag-file ka ng certiorari, ang kalaban mo doon, yun nag-decide.